Hello guys, ito bumili ako ng konting ano, pang baon-baon sa school. Pag may bumili, yan, ito yon Dowee Donut. Benta ko rito guys is 12, no? Tapos ito pa, 12 rin to, Dowee Donut. Mga cupcake yun. So ito pa guys, itong ano, Nissin Choco. Yan guys. Maliit to. Ang benta ko rito, 3 yan. Nissin Choco. Tapos ito pa, yung ito, Alaska milk powder, no? Ano siya, 33 grams. Ang benta ko dito is ano, 13. 13 benta ko dito. Kung nailagay sa baba. Tapos, ito pa, kumuha ako nito. Yan guys. Meron siyang free na Kopiko. By 6 to. Benta ko dito is 15 pesos, no? Tapos, ito pa guys, meron pang ito, Crousini. Yan, Crousini guys. Benta ko rin dito 12. Yan, kasi nagtaasan na yung mga biskwit, no? Yan pa. Vanilla yung isa. Ito naman ay Crousini chocolate. Yan. Yan, 12 benta ko. Tapos, meron pa nasa loob. Tapos, ito pa guys, cream o. Kumuha ako dito, yan. Cream o vanilla. Benta ko dyan 9. Yan. Tapos ito, Dewberry. Benta ko dyan is 10. Yan, Dewberry. Tapos ito pang cream o chocolate. Benta ko dyan is 9. 9 rin. Pareho sila ng vanilla. Ito pa yung Dewberry na blueberry. 10 benta ko dyan. Yan. Tapos itong Eden. Yan. Benta ko dyan is 65. Yan. Tapos itong Cheez Whiz. Yan. Benta ko dyan is 13. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye po.